When in fact she was disqualified because she is an unregistered voter of Tacloban City.
Okay, so as per Jam Magno, hindi naman talaga kay Jam Magno galing, sa Comelec naman talaga galing na na-disqualify niya si Nene Bacale for technical reasons. So dati ang news was about residency, pero it was confirmed na unregistered voter nga sa Catacloban si Nene Bacale. Okay, so given that facts that she's not a registered voter, hindi talaga siya pwede. Pero the tricky part is, why was she not informed on time? Why was she had not the opportunity to appeal for that decision bago pa ma-finalize yung mga balota, di ba? Do you guys think there's something suspicious going on? Kasi dapat kasi may due process talaga, di ba? Dapat she had enough time para ma-prepare and appeal that decision before ma-print yung mga sample ballot. Eh, as to Attorney Vic, wala daw eh. Nabigla na lang daw talaga sila na lumabas na sa balota na wala siya. At ito, Jam, okay, sige, tanggapin natin na tama talaga yung Comelec. Sabihin natin, technically, unregistered voter siya, na technical siya dun. Okay, edi, ganun talaga. Pero meron pa akong isang bagay na pinagtataka that's been puzzling my mind for all this fiasco. Di kasi pwedeng magpakita ng ibang filter dito, di ba, yung parang green screen kasi naka-stitch. So, I will walk you through. So, ito yung ballot templates, di ba, mga sample ballot. So, let's go to Region 8, di ba? So, hanapin natin sa Leyte. So, first district, sabihin natin, punta tayo sa Tacloban, right? So, ayan na yan. Si Martin Romualdez lang, di ba? Wala nang iba. But, if we go back,
Tayo sa list of candidates. Yan. Dito tayo sa list of candidates.
Di ba? Andyan si Nene, andyan si Danilo Chua, andyan si Minerva Gauf, at si Martin Romualdez. Bakit si Speaker na lang nandun? Ibig sabihin ba niyan, lahat yung tatlo na disqualify all at once? Ba sila tatlong na disqualified kaya wala na yung pangalan nila at natira na lang si Martin Romualdez? Ano explanation natin dun? Kaya tama nga si VP Sara na si Martin Romualdez hindi naman talaga dumadaan sa contest. It's either he pays them para umatras or intimidates them or worse. Ngayon sasabihin mo, Jam, na nagpapaspread ng fake news. Si VP Sara na nagsabi niyan. Ibig sabihin si VP Sara ang fake news peddler. Lumalabas yung mga sinasabi ni VP Sara ng katotohanan. Ngayon, paki-explain bakit mag-isa na lang siya. Why is he running unopposed sa distrito niya at na-disqualify yung tatlo? Kasi ako, for sure, I am confident na kahit isa lang doon sa tatlo ang makakalaban ni Martin Romualdez, matatalo na siya. Hindi na talaga siya gusto ng taong bayan, Jam. You really have to let that sink in. Hindi talaga siya gusto. Yung mga pa-survey niya sa sarili kanyang media company, mga peke yun. Sa SWS, Pulse Asia, hindi siya umaabot ng 5% or maybe even 1%.
Kahit sa mga ano locals dyan sa Leyte, mga Leyteño dyan sa Tacloban, ayaw talaga sa kanya. May mga nagme-message sa akin. Wala lang daw silang choice kasi wala naman talaga silang ibang mapili, di ba? Kasi kahit isa lang ang mag-shade niya sa balota na mag-isa lang siya unopposed, mananalo siya, madideclare siya. Parati siyang playing safe kasi hindi naman talaga siya siguro mananalo pag nakipaglaban siya ng patas. And now you're defending him that he is not behind this kaguluhan? No, you're wrong. <laughs> Nag-umpisa tong mga kaguluhan na to dahil sa ambisyon niyang maging presidente. Nagpa-People's Initiative pa nga iyan siya, di ba? He is also implicated in a bribery scandal sa Okada nandoon sa US and that's on record. Nakipagsabwatan pa nga siya sa Makabayan Bloc, di ba? For the sake of unity na sinasabi mo. Where in fact, what the Makabayan Bloc did is to destroy VP Sara. Ginulo niya pa nga yung national budget, di ba? For 2025. Tinaasan yung budget sa Kongreso, binawasan yung budget sa education, sa social services, at sa military. So the budget was gearing towards the politician, not towards the people. Sobra-sobra ang pinang-aayuda, di ba? We as taxpayers do not want to be our money to be given to ayuda. We want tangible projects. Ano yung mga ayuda? Kayo lang naman ang sumisikat niyan, di ba? Ikaw lang naman nagpe-pay out niyan, Jam Magno, di ba? Involved ka dyan. Hilas kaayo ka mag-defend-defend sa speaker nga mao jud na ang ano, primary nga nagkagubot ta sa atong nasod. Sabihin mo yan sa speaker mo, kung gusto niya talaga maging presidente, lumaban siya ng patas. Huwag yung takot na takot siya sa mga babae na kalaban niya. Tapos ipapa-attack niya sa kanyang mga dogs. Duwag.